Kim Chiu at Paulo Avelino, kaya pala walang update na nasa Los Angeles. Nagbiyaheng patungong New York. Kasama sila LJ Reyes at husband nito. Siyempre present din ang uniko iho. Ngayon sila nabigyan ng chance para makapag-bonding muli. Deserve naman bago bumalik sa Pilipinas. Medyo mahaba ang biyahe, 5 hours. Ngunit para kay Aki, go na go ang KimPau. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, good job, Paulo Avelino. Thank you din, LJ Reyes. Ang mabuti ninyong mga magulang. At syempre kay Kimmy na willing maging malapit kay Aki. Samantala, usapan naman natin mga kaganapan sa Pilipinas. Kung gaano karami ang mga feedback ngayon. Ayon sa mga komento, big congrats, my love unique cutie Sapir. Grabe, walang tapon, walang sinayang, sobrang ganda ng palabas. Kaya dito sa Hong Kong, doble na ang mga pinanood ulit ang Team KimPau, Hong Kong. Ito ang tandem na walang masasayang. Sobrang sulit, kumpleto rekados na. Sana may part 2, amazing tandem ever. Walang katulad. Original na galawan at totoo. Ayon pa sa isang komento, napakaganda ng movie. Bawat eksena, puno ng emosyon. Walang dull na eksena. Either tatawa ka, iiyak, or kikiligin. Ito ang literal na roller coaster ride movie. The best. Kaya sa mga hindi pa nakapanood, takbo na sa pinakamalapit na sinihan. Paniguradong worth it ang binayad ninyo ng pagsisisi.